Dito kami ngayon, naglalakad. Ano, adi kita ubos? Adto kita ha ubos?
Oo, adto kita.
Pwede gihap. Ah, di, di, di.
Lusad kita dito. Diri pa gud damo it lingkuran dinhi. Diri pa dito ha Tamar nga nang may Wan Chai. Damo dito malilingkuran. Dito may ferryhan na Wan Chai, tikang ha Tsim Sha Tsui. Damo dito mga Intsik, permi tourist.
Okay, harani didto hit kuan.
Oo.
Ano ini?
Labis nang didto han kuan, han dako nga ano, an gold.
Oo.
Bohemia.
Awo, okay ngadto iton tira kaurugan nga kuan.
Adto iton hira didto na Bus nga tikang ha China.
Pinamamasyadahan. Oo. Pinasuan na nga hawak.
Kita diri ba, okay daw diri.
Awo, Rosita, waray ka mag-selfie.
Ha?
Nga waray ka mag-selfie.
Saan tayo magsi-selfie? At least, Tayo.
yun lang.
Ano daw, kitatanggalan ko ta face mask.
Oo nga. Ay, pag-face mask nini, kay ani man kita tabing dati, malugod.
Dito kami ngayon sa ano.
Kaya makikita man ito.
Oo, ilang seconds yan. Sa tabing dagat. Malamig-lamig pa ng konti. Hi. Asa na?
Ayos mo kita. Isa pa.
Ilang ano yan? Nakikita ba yan sa ano? Sa likod natin?
Meron, nakikita ang dagat.
Talikod, te. Oo. Ginadito pa.
Usa pa.
Maganda kaya ang view. Ilang ano yan? Ilang seconds? 10. 10 seconds din.
Ay, talikod kita, talikod. Tatalikod kita. Anay, four. Upay, upay. Okay. Ayos na.
Mabalod kay mahangin.
Yes. Ay, ay, ay.
Ano to? Tara na.
Ay, sa bagay. Oo, napasok ano ka?
Pasok kita. Mga 15 minutes.